Ito yung problema pag sobrang init. Apektado yung breeding natin. May mga napahatch pa rin naman tayo pero paisa-isa lang eh. Sana lang mabuhay, no? <laughs> Bago pala tayo tumuloy, no? Nandito na nga pala yung apat natin na grow out ng mga inakay. Ayan, mapapansin nyo, bumabarako na itong pula. Hindi ko alam kung babae ito o lalaki. Siguro magiging barako, ewan ko lang. Malalaman natin yan in the near future. Masisigla sila, no? So, ewan ko lang kung kailan natin to ililipat, pero baka paliguan ko muna to. Mabilis ang silip lang tayo, no? So, move on na tayo. Doon na tayo sa mga na-hatch na inakay ngayon. Dito muna tayo sa mga velvets, no? Actually, hindi ko talaga ini-expect na makakapagpa-hatch sila ngayon. Pero at least kahit isa meron tayong na-hatch. Sobrang init din kasi talaga. As in, kahit ako medyo alanganin din ako na kung makakabuhay ba yung mga breeders natin.
Siyempre, dahil day old ang ating inakay ay medyo sensitive ito, kaya dalawa sila nandyan sa pugad. Ay, medyo aggressive na nga, protective masyado, no? So hindi nila nilagay sa ilalim dahil yung mga breeders natin alam din nila na medyo mainit talaga yung panahon. So sana mabuhay nila nag-iisa nilang inakay ngayong clutch na to.
So at least nakapapisa sila ng isa. Medyo critical pa rin yung inakay natin, lalo-lalo na kapag day old. So hindi pa rin natin sure kung mabubuhay ba nila yung inakay na yon. So sana naman mabuhay nila. At saka sa sobrang init, grabe, ang hirap talaga mag-vlog ngayon. Ewan ko kung bakit ganito kainit, no? Sana naman lumamig na. Move on na tayo agad dun sa susunod nating breeder. Eto guys, eto yung breeder natin na magulang nitong kakaiba nating kulay na kalapate, itong ibon na to, no? Ayan, medyo kakaiba kasing kulay ng inakay niya. <laughs> Hindi ko nga rin alam kung babae yan o lalaki, pero parang babae, no? Okay, balik na tayo dun sa parents niya. Kasi yung parents niya nakapag-hatch din ngayon, pero isa lang yung napisa nilang inakay.
Yan, so makikita natin dito na galaw ng galaw. Ibig sabihin ay healthy ang inakay natin. Kaso lang parang nakataob siya eh, no? Okay lang ba to? Okay ka lang ba, baby? Parang naiipit siya. Hindi, ayusin natin. Aggressive ba yung tatay, no? So nag-iisa lang to guys. Dalawa yung itlog nito. Yung isa hindi natuloy, no? So nag-quit yung isang itlog, nabugok. Siyempre ibibintang na naman natin sa init yan. So hindi naman natin masisisi itong mga kalapati natin. Sobrang init din eh, no? So understandable na isa lang talaga yung na-hatch nila. Pero hopefully mabuhay, no? Yan, hindi ko pa alam kung kakaiba din to. Dito sa pair na to, wala din tayong na-hatch. Pero okay lang yun. Ang dalawang itlog nila parehong sumablay. So ayan, wala na naman silang nililimliman, pero okay lang yan. Ang importante, maganda pa rin ang kondisyon nila kahit sobrang init, kahit wala silang ma-hatch ngayon. Sa susunod na lang, walang problema yon.
Eto, dito medyo okay-okay yung pair na to. Nabuhay nila yung dalawang inakay dito. Medyo malalaki na nga din, no? So hindi lang muna natin i-review. Ayoko ma-stress muna yung mga ibon natin. So mangingitlog pa kasi yan pag ganyan nakalaki. Naalis ko na yung una nilang initlog. So medyo ipapahinga muna natin yung mga breeders natin kapag ganitong kainit para safe lang yung ating mga ibon. Grabe talaga yung init. Pati itong pares na to, wala din silang nabuo ngayong season. No? So hindi ko alam talaga kung kailan yung magiging tag-ulan. Ang daming delay sa ating ngayong projects.
Grabe, ang hirap mag-provide ng magandang condition ng panahon sa ating mga kalapati. Hindi kasi natin makokontrol yung araw, lalo-lalo na kung open space tayo. Maganda sana kung meron tayong malaking bubong, kaso nga lang hindi rin maaarawan yung mga kalapati natin, kukulangin naman sila sa sunlight. Medyo alanganin talaga yung kapag ganitong sobrang init. Hindi ganito last year eh. Last year medyo tolerable yung init. Actually maaga nga yung ulan last year. Ngayon talaga walang ulan, no? So medyo nakakapagtaka at medyo nakaka-stress yung init. Hindi palaging masaya guys ang pag-aalaga ng mga kalapate. May mga ganitong pagkakataon, ito yung mga kasama sa mga challenge. Marami pang mas malala at mas komplikado pang sitwasyon kumpara dito sa nararanasan ko dito sa aking loft. Lagi nating tatandaan guys na kapag medyo mahirap yung sitwasyon sa pag-aalaga natin ng mga kalapate, no, i-take natin to bilang challenge. No, kagaya sa akin, nagmedyo lelo din ako ngayon, no? Inaalis ko yung mga nangingitlog ngayon kasi nga mag-aalanganin lang din. Meron tayong mga tinitake na mga kakaibang hakbang para mairaos natin yung bisyo natin. Bisyo natin to guys. Magkakaiba man tayo ng mga breed na inaalaga ang kalapate. Dito tayo humuhugot ng kahit papano maliit na parte ng kaligayahan natin. So yun lang guys, no, hindi ko na papatagalin. Grabe ang hirap, hindi ako makatapos ng video, no. So thank you so much sa panonood. So medyo boring yung video natin ngayon, pero anyways, maraming salamat pa rin. Kita-kits tayo sa mga susunod pa nating videos. Ako nga pala si Mastong at itong Warriors TV. Rock and roll to the world, yo!